Yun, update dito. So napaandar na natin. So ang problema lang, palyado yung ano, palyado yung ating makina. Pag nirib ko na ganun, ayan o, namumutok-mutok siya. Ayan. Uh, delay, tapos may backfire. Tapos pag binunot natin itong number two, ayan, pag nilayo natin yan, gumaganda yung minor. Pero pag binalik ko ulit, ayan, bababa. Lalayo ko, ayan, maganda yung minor niya. Ayan, namumutok-mutok pati siya doon sa tambutso. Tapos ibabalik ko, palyado na naman. Tapos, uh, isa pang problema ay umusok na dyan sa breather niya. Umusok sa breather, tapos dito sa kanyang filler cap, mausok na rin, no? So yung P C B niya, bago pa. Ayan, no? Bago pa yung kanyang P C B, no? Tapos, pati dito. Oh, isa rin pagdiskitahan natin o palatandaan na blow by na siya, no? Kahit na hindi natin i-compression test na dating dito sa kanyang tambutso. Ano? Kaya ito na yung kulay niyan. So yan yung may halong langis na pupunta na sa tambutso. Tapos mausok na yan. Ito naman na pumuputok yung ano niya, hindi maganda yung minor. Kasi nga dun sa number two. So narinig nyo kanina na pumuputok dito. Bubunutin natin to, ilayo natin ng konti. Hindi natin siya i-ano, idikit. Yan. Babalikan natin ngayon yung tambutso doon sa likod. O yan. Yan yung minor nun. Diba? Uh, umusok na siya. Tapos maganda galit niyan pagka nakaganyan siya. Ilayo natin konti. Yun. Rev natin. Pag binalik natin, palyado. Rev natin, palyado. So, yun na, gagawin natin ng makina nito. So, hindi pa tayo tapos doon sa ating Kia Rio na C D seventeen yung makina. Uh, four top overhaul yun. So, ito na naman.
Okay, ah, uh, nun, update lang to. So, sa body niya, naka-wrap siya ng sticker. So, ito yung original niya na kulay. Yan. Sticker. Tinanggal ko na yung sticker kanina. So, ito yung kanyang sticker, oh. Bali, nakabalot to ng sticker. Buong body. Ayan, kita nyo to club dito. Sticker lang siya. Naka-wrap. Yun. Uh, panibagong gagawin. Lancer P H five na Y L. Pero naka power steering. Ah, uh, piston type yung carb, carb type nito. Okay, so yun lang, update lang natin dito. So ito naman ay binili lang sa kakilala din ng boss namin, no? So kursunada ko nga sana to. Uh, meron lang ilang mga issue na hindi ko nagustuhan. So pass muna tayo dito. Uh, gagawin na lang natin to para maibenta pa ni Amo. Okay? So yun, uh, quick update lang dito sa Lancer na to na hinila namin. Nakamuntik pa matanggal yung gulong. Ayan. Ayan, uh, bago na kanyang mga lug nuts na napabili tayo ng wala sa oras. No, biglang bili, buti na lang may baon pa tayong pera, extra pera. Tapos natapat tayo doon, malapit tayo sa Banawe. Um, nakabili agad tayo ng pamalit. Okay? So, update update na lang nito kung may benta ba to or gagawin muna. So, nandito naman na. So, sa mga hindi pala nakapag-subscribe sa aking channel, no? At uh, nanonood kayo sa aking channel. So, please subscribe sa my channel, Tamjuns Vlog. Uh, pwede rin kayo mag-P M. Marami tayong ano dito. Marami tayong mga ginagawang sasakyan. Uh, segunda mano lang, mga second hand lang ang mga binibenta. So, sa mga naghanap din ng mga panghanap buhay, pang delivery van, meron tayong mga ginagawa dito. Okay, may mga pambenta tayo. So, dito na lang muna. Uh, update ko na lang kayo. Uh, mga susunod na araw pa siguro to. So, bukas November one, hindi muna tayo gagawa. Uh, uwi muna tayo. Then, pasok natin sa dos na. So, dito na lang muna.